At sa mga oras nga ito guys, pupuntahan natin yung nasusunog na lugar dito sa ating lugar sa Payatas. So alamin natin yung pangyayari kasi almost 20 hours na itong nangyayaring sunog na to. Hanggang ngayon ay hindi pa po siya naapula ang apoy. So narito tayo, na ito yung mga pamilya na nasunugan. So meron dito mga tent. Tapos may naghahatid na po ng almusal nila. Ayan. Then sobrang napaka-traffic po guys sa mga panahong ito na <clears throat> going to Montalban at going to paglabas ng Payatas. So ayan po, may nagtatakal po ng sopas. Ayan. So alamin natin yung mga pangyayari dito sa lugar ng sunog na to. So ito yung po yung mga pamilya. At nakikita po natin yung usok na yun. And ito po yung pamilya mga nasunugan. Ayan. Sa gilid po sila ng karsada po. Ayan. Ayan po yung nasusunog na kahapon pa pong alas 4:30 na nangyari yan. Nagsimula. Nagsimula daw po yan sa nagwi-welding ng bakal. Eh, yung mga tilabsik na mga ng pagwi-welding ay yun ang naging sanhi ng sunog. Ayan, may mga pamilya po yan dyan. So, ayan. Binisita po natin yung mismong site ng sunog para malaman natin ano ba yung bilang, ano ba yung pwedeng itulong, ano ba yung pwede natin gawin para sa mga nasunugan. And <clears throat> napag-alaman namin na ang malaking pinsala yung junk shop. So, ilang pamilya ang apektado. So, hindi naman ganun kalaki yung bilang. Nasa wala pa pong 20 families or 20 bahay ang naapektuhan. So, pero sa bawat bahay po, may mga malaking bilang. At kami nga po ay magdadala ng pagkain sa nasunugan. So, ito po mga volunteer, kumain po muna para may lakas pagpunta sa lugar ng mga nasunugan.
Ano, tita, inalas ninyo? Bukbok?
So magdadala po tayo ng pagkain doon. Yan, nagpaluto po tayo ng munggo at kanin para kahit papaano naman ay mahibsan ng gutom yung mga nasunugan doon at saka yung mga volunteer ng mga bombero.
Tita, okay ka lang dyan, tita. Ba't ka kumakain? Pwede naman doon sa kwan eh.
So ayan si tita. Ayan. So happy siya, happy. Ayan. And yan.
Tita Nitz para tikim sa kanyang niluluto para daw po masiguradong masarap yung kakainin ng mga nasunugan at saka ng mga volunteer natin, mga bombero. Ayan si Tita Tonet, nagchat-chat na po siya sa mga kaibigan niya para magbigay ng tulong o humingi ng tulong.
Ganda ka, Jar. May ribbon.
Ayan si Tita Ana. Ayan si Tita Silay. So, waiting po sila para sa pagtatakal ng ulam. Dito sa labas, tapos na pong takalin yung mga kanin.
Hindi pa. Nasa isang camera. Nasa camera ko yun.
So, ayan.
Taray naman ng ano.
Chika-chika na lang po sila dito. Ayan.
Bago.
Chika-chika.
Alin?
Ayan, di ba?
Tagal na yan, be.
Ayan, si Jocelyn.
Hindi ko lang ginagamit.
Si Tita. Ayan. So, dito po, nagtatakal po sila ng munggo. Ayan. Dadalhin po natin doon sa mga pamilya na apektado ng sunog dyan sa may 9. Ayan. Ayan po, minamadali na po namin ang pagtatakal para anong oras na rin po, para makakain na rin po yung mga nasunugan. So, sabi nga hindi biro ang masunugan, mawalan ka na daw ng jowa, wag lang bahay. O wag ka lang masunugan, no? Yan ang mga kasabihan nila. Ikaw, Jo, mawala na ang reserba, wag lang ang
Tahimik ako.
wag lang masunugan.
Huwag lang tayo masunugan, no?
Yan. Mawala na ang reserba, wag lang masunugan. Ayun, nagre-repack po kami ng pagkain para sa mga nasunugan po.
Yo, dapat taklihan. Bakit?
Mabigat pag 10?
4. Hindi yan, kaya yan.
O, 5-5. Ang dami naman natin eh.
Ay.
Oo, ang dami naman natin eh.
Pa-five lang muna. O, kuhaan mo ito, ano.
Yan.
Hindi kasi madami tayo.
Dito. Tayo na may pagparo na yung akin. Sa upuan, tsaka kay Inday.
Oh, mayroon doon maliit.
Tayo na ito.
Eh, paano yung lagayan?
Malaki yung
Hindi,
Wala kaming gulay.
Kanina pa doon si
Paano ko naging malakas?
Pagka hindi malamig.
At yun nga po, kami tatahak na po sa Lugar ng ating pagbibigyan ng pagkain, ng lunch, yung mga nasunugan.
Sana all may pakondor. May mission po kami.
Ayan. Yan po yung mga volunteer natin ng Puso ng Servant ng Puso ng 17 po kayo pupunta sa 9 para maghatid ng lunch. At si Tita Bing po may pagkaway. Ayan. At dahil mainit na nga po, kailangan po natin magmadali. Dahil sobrang init, baka mamaya tayo ay atakihin sa alta presyon nito. Dahil ang mga volunteer natin ay may mga edad na. Ayan. Bilisan na natin maglakad. Ayan. Nagmamadali na po sila. Ayan. Bilisan na po. At meron pong isang batch na nahuhuli. Ayan. Nagmamadali po sila. At ayan po, malapit na po tayo sa lugar kung saan nasusunog ang isang junk shop. Yes po, junk shop po yung nasusunog dito sa Payatas. Pero may mga apektadong pamilya pa rin po na nasunugan. So, bibigyan natin ng pagkain ang mga nasunugan at ganoon din po yung mga volunteer po natin na mga bumbero. Ayan. Ito po yung pamilya na nasunugan.
Oo. Diretso po dyan. Doon sa dulo. Sa dulo pa, marami pa dito. Ano? Dito na, ilan kayo? Ha? Tatlo? Mga bata? Ha? Hindi, depende sa kung ilan yung kakain. Meron pa? Balik tayo, mamaya. Yan.
Pagkain po. Ilan po kayo dyan pare? Ay, nakapoy. Dali pa na, ang hina pa ng bumbero.
Ano yung sa likod ba yung pader o hindi?
Ha?
Pader ba yung nasa likod?
Ang liit pa ng bumbero. Tubig ka. Ilang pamilya po kayo dito?
Wala na lang po itong.
Dito, tita.
Mas maalagaan sila kapsara dyan sa Bulacan ng sa Tres kasi nandun lahat ng ano natin.
Mas maliit.
Ito, ang dami pala rito ang pamilya.
At ito po yung likod ng junk shop na nasunog. Ayan, malaki po pala yung junk shop na yan. At narito po yung ilang pamilya na apektado ng sunog. Kung sa kabilang side po, nasa highway, yung mga nasunugan, yung iba po ay naririto sa likod ng BF.
Kasama yung mga bata.
Yan. Narito po sa likuran. Ayan sila po.
Wala po sa inyo tubig.
Marami pong membro ng pamilya ang naririto. Ayan. Yung mga bata. Ayan. So wala po silang mga inumin kasi naibuhos po nila lahat kagabi sa nasusunog.
Saan?
So lahat ng tubig po nila ubos. At may dumating pong taga local government. Ayan, nag-interview po sila. So sana matulungan po.
Tara na. Magrepa.